Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang simula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ito ang mabuting balita tungkol kay Hesukristo na anak ng Diyos. Nagsimula ito noong matupad ang hula ni Propeta Isaías. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. At dumating nga sa ilang si Juan, nagbibinyag at nangangaral. Sinabi niya sa mga tao, pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan upang makinig. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y bininyagan niya sa Ilog Jordan. Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ang kanyang pamigkis. Ang kanya namang pagkai, balang at pulot pukyutan. Lagi niyang sinasabi sa kanyang pangangaral, darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kaysa akin, ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo ang lahat.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalawang linggo na sa panahon ng pagdating ng Panginoon o Adbyento at ating pong nasindihan na ang ikalawang kandila sa korona ng Adbyento. At ngayon, no, kung maalala niyo po, ang sinabi sa atin ni Kristo nung nakalipas na linggo, tayo po ay dapat maging handa. Hindi maghanda, maging handa sa pagdating ng Panginoon.
Hindi maghanda ng kung ano-ano mga bagay, bagamat, no, ay hindi natin sinasabing bawal yung mag-decorate, bawal maglagay ng mga parol o kung ano paman, kundi ito ay ilan lamang sa mga simbolo na makakatulong sa atin para makapaghanda tayo. Maihanda natin ang ating mga sarili sa kung sino ang darating. Kung naghahanda tayo sa paparating. Malinaw ba? Kaya ngayon, sa ikalawang linggo natin, ipinapakilala sa atin ngayon si Juan Bautista. Ang sugo, no? Sabi nga po dito sa Ebanghelyo ni San Marcos, narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Tagapag-announce, ang tinig, ang boses na magsasabing ihanda ninyo ang ano yung pinagsisigawan niya? Pagsisihan at talikdan ang mga kasalanan. Kaya sabi ko kanina, no? Hindi masama yung mag-decorate tayo. Ngayon, marami sa labas, no? Yung mga plaza, mayroong mga pailaw, talagang nagiging masaya, no? Yung kumbaga atmosphere, yung simoy, no, ng hangin ay talagang damang-dama mo ang Kapaskuhan. Pero yung sinasabi sa atin at pinaggigiitan, baka kasi maubos yung oras natin sa mga external na paghahanda, pero yung kalooban natin, makaligtaan natin. Mapapagod lang tayo o mapapagod tayo sa kakahanda, pero pag dumating yung pinaghahandaan, wala na tayong energy, wala na tayong lakas. Sabihin nyo nga po, Juan Bautista. Malinaw kay Juan Bautista. At sana ito rin yung makita natin. No? Hindi tayo ang bida. Si Juan Bautista ipinapakilala sa Ebanghelyo ngayon, pero hindi siya ang bida. Ipinaghahanda lang niya yung tunay na bida sa darating na mga araw na hinihintay natin. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, huwag kang pabida. Hindi tayo eh. Hindi tayo ang sentro ng pagdiriwang na ito para magmukmuk ka dyan o magwala ka dyan o maglungkot-lungkutan ka dyan. Hindi ito para sa iyo. Tayo ay pinapaalalahanan na mayroong darating, hindi ikaw.
Bakit ba lahat parang nakasentro sa atin? Ano yung susuotin ko? Saan ako bibili? Ano yung kakainin ko? Lahat patungo sa atin, sa sarili. Ano yung matatanggap ko? No? Lahat nandoon eh. Wala doon sa sino yung magbibigay sa atin ng pinakakailangan natin. Yung magdudulot ng kapayapaan, yung magdudulot ng pag-asa sa atin. Kinatatandaan na natin yung masyadong ginugugol ang ating lakas, panahon, maging ang resources natin para sa sarili. Ano bang sinasabi lang sa atin? Ano bang paghahanda ang sinasabi sa atin? Iniisip mo na ba sino ang kailangan mong patawarin? Iniisip mo ba kung sino yung dapat mong hingan ng tawad? Lalo tigin, iniisip mo ba na ano ka haharap sa Diyos para humingi ng tawad bago man lang sumapit ang kanyang kapistahan, ang kanyang kapanganakan? Na sana nga, no, inaasam natin, sana bumalik na siya uli, yung pangalawang pagdating niya. Para talagang maging kumpiyansa tayo na okay tayo, haharap tayo sa Diyos, na handa tayo. Hindi handa yung mesa, hindi handa yung bahay. Higit doon ay handa ang ating pagkatao. So, ano? Pinaghandaan na ba na pagdating ng Panginoon sa mga nagsasama na hindi pa kasal, kasal na kaya kayo pag dumating ang Panginoon? Inaiisip ba na kapag dumating ang Panginoon ay natanggap na natin yung mga sakramento na dapat nating tinatanggap? O wala pa rin? Saka na. Pero abalang-abala tayo sa pakikipagsiksikan dyan sa Divisoria, sa mga malls, abalang-abala tayo dyan. Mag-isip na mabuti, ha? Kasi baka mauwi lang sa wala ang lahat ng ating kinaaabalahan o kinapapaguran. Sana iba yung maging Pasko natin ngayon, no? Na talagang maging Pasko. Ibig sabihin, maging mapayapa ka sana talaga pagdating ng araw ng Kapaskuhan.
Dahil pinaghandaan mo. At asahan mo po, no? May mararamdaman kang kakaiba, lalo tigit yung peace of mind kung talagang nakinig ka at talagang pakikinggan mo ang paanyaya ni Juan Bautista sa ating lahat na maging handa tayo, maghanda tayo ayon sa hinihingi sa atin ng Diyos. Amen?